Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata apatnapu't dalawa na pinamagatang Ang Mag-asawang De Espadanya. Sa dalawang tao na pinag-isa ng Diyos, pinagsama at pinag-ugnay ang kanilang puso, ang bawat isa ay hindi man magkapareho at magkasalungat man sila ng estilo, parehong dapat sila ay may magbigay o tumugon sa kanilang pangangailangan. Ang maging mabuting kapwa sa tao at magbigay ng kapayapaan sa iba. Ating timbangin ang dalawang uri ng katauhan na pinagsama sa kanilang pagmamahalan at pinagbuklod ng pag-ibig. Suriin nating maigi ang kani-kanilang mga ugali, kilos at gawi nang makita natin at makilala ng lubusan ang mag-asawang sina Doña Victorina Espadaña at Don Tiburcio Espadaña. Sa kabanatang ito, atin silang suriin kung sila ba ay pinagtagpo at itinadhana. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, marilag. Isang katauhan ng kababaihan na kabunyi-bunyi at kagalang-galang ang isang di makabasag pinggan na katangian na hinahanap-hanap ng mga kalalakihan upang ito ay kanilang maging kasintahan. Ikalawang salita, arbularyo. Ang albularyo ay isang matandang manggagamot na mayroong taglay na kumausap sa mga elemento na hindi nakikita ng mga karaniwang tao. Sila rin ay gumagamot ng mga sakit na hindi maipaliwanag ng siyentipiko o agham. May mga naniniwala o sila ay mga naniniwala sa mga iba't ibang uri ng halamang gamot na kanilang ginagamit sa panggagamot at sa mga kinamulatan nilang mga kultura.
Ikatlong salita, katre. Ito ay is- tumutukoy sa isang higaan na mayroong malambot na kama at may malapad na espasyo. Ikaapat na salita, sinapupunan. Ang sinapupunan ay ang pagkakakilanlan na tawag ng bahay bata na kinakanlungan ng mga sanggol sa loob ng tiyan ng isang ina. Isa rin itong mumunting tahanan para sa isang nilalang na mayroong buhay. Dito, nananatili ang mga sanggol sa loob ng siyam na buwan bago tuluyan na lumabas sa totoong makamunduhan. Ang mga tauhan: Maria Clara, Kapitan Tiago, Tia Isabel, Doktor Tiburcio de Espadaña, Doña Victorina de Espadaña, Alfonso Linares, Padre Salvi, Andeng, dalawang kaibigang babae ni Maria Clara. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa tahanan ni Kapitan Tiago. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Kalungkutan ang bumalot sa tahanan ni Kapitan Tiago dahil sa karamdaman ng anak na dalaga na si Maria Clara. Ang magpinsan na si Kapitan Tiago at Tia Isabel ay nag-uusap tungkol sa krus ng tunasan ng matahong at kung ano-ano pang mga mapaghimala upang humingi ng limos sa kagalingan ng kanilang dalaga. Madali namang iniayos ang silid ni Maria Clara sa pagdalaw ng doktor na si Don Tiburcio. Isang saglit lamang ay mayroong huminto na karwahe sa tapat ng kanilang tahanan. Sinalubong ni Tia Isabel sina Don Tiburcio, Doña Victorina at ang kasama nito na binata na nagngangalang Alfonso Linares. Ang binata ay isang Kastila na may maginoong mukha at makisig na pagtindig. Ipinakilala ni Doña Victorina ang kanyang pinsan na kamag-anak din ni Padre Damaso at sariling kalihim ng mga kagawad bansa sa Espanya.
Si Doña Victorina ay isang ginang na noong kabataan niya ay isang marilag na babae. Siya ay naghangad na makatagpo ng isang lalaki na mayaman at galing sa ibang lupain o lugar, ngunit siya ay bumagsak sa isang lalaki na Kastilang hirap sa buhay, sa katauhan ni Don Tiburcio. Sa kagustuhan niyang maging Espanyola, naglalagay siya ng mga palamuti sa katawan at nagbago ng kanyang pangalan sa pamamagitan ng pagdagdag ng De. Si Don Tiburcio naman ay dating isang empleyado ng isang pagamutan ng San Carlos bilang tagapagbaga ng mga painitan at tagapaspas ng mga alikabok sa mga mesa at upuan ng pagamutan. Sa mga tulong ng mga kababayang Kastila, kung kaya't napagpasyahan niyang magkunwari na doktor sa mga lalawigan. Ito ay upang gawin niyang pagkakitaan at sumikat sa mga bayan. Dahil dito ay dumami ang kanyang mga pasyente, ngunit bandang huli siya rin ay nabuko. Isinumbong siya ng isang tunay na mediko at ito ay natigil sa panggagamot. Madaling nakapagpalagayan ng loob ang mag-asawa nang sila ay magkita at mag-usap. Nang makasal ang dalawa at binihisan ni Doña Victorina ang asawa at maging ang pustiso nito ay pinagawaan din. Sa lahat ng mga kaibigan nila ay ipinamamalita ng Doña na siya ay naglilihi. Ngunit makalipas na ang ilang buwan ay hindi naman ito nagdalang tao. Ni pintig sa loob ng sinapupunan nito ay wala ka ring maririnig. Marami silang pinuntahan na mga manggagamot, maging mga albularyo o manghihilot. Ngunit iisa lamang ang tugon ng mga ito na hindi sila kailanman magkakaroon ng supling. Dahil dito, hindi natuloy ang pagbubuntis ng Donya kung kaya't ipinasya niya na kailangang sumailalim sa kapangyarihan niya ang asawa upang siya ang maging reyna sa kanilang tahanan. Buhat noon ay sunod-sunuran na nga si Don Tiburcio kay Doña Victorina.
Habang kumakain ang mga panauhin, dumating naman si Padre Salvi at ipinakilala ni Doña Victorina ang binatang si Linares. Nang matapos ang kanilang pananghalian, ay tiningnan nila ang may sakit na si Maria Clara na nasa loob ng isang kwarto na sarado ang lahat ng bintana at tanging ilaw lamang sa loob ay ang kandila na nakatulos sa harap ng mga imahe ng Mahal na Birhen ng Antipolo. Nakahiga si Maria Clara sa isang katre at ang kanyang ulo ay natatalian ng isang panyong basa. Maputla ang kulay ng kanyang mukha at balot ito ng mapuputing kumot. Hinang-hina ang dalaga habang nakaratay. Katabi nito ang kanyang kaibigan at si Andeng. Pinulsuhan naman ni Don Tiburcio ang dalaga na animoy isang tunay na mediko at nagreseta ng mga gamot. Habang si Linares naman ay hindi makapaniwala sa kagandahang taglay ni Maria Clara. Karunungan ng Kabanata. Katotohanan sa Kasinungalingan. Paano mo ilalarawan ang buhay na puno ng kasinungalingan? Magiging panatag ka kaya sa iyong buhay? O dili kaya'y makapamuhay ka kaya ng naaayon sa iyong kagustuhan? Kung ang buhay ay puno ng kasinungalingan, saan ka babaling? Kung lahat ng nasa iyong paligid ay hindi totoo at pawang imbento lamang, ano na lamang ang iyong magiging inspirasyon kung sarili mong pagkatao ay napako na sa masamang negatibo? Masarap mabuhay ng nasa panig ng katotohanan. Walang dapat ipag-imbot sa buhay at walang dapat ipangamba. Anuman uri ang iyong katauhan sa buhay, kung ikaw ay malinis at positibo sa buhay, magiging magaan ang iyong tatahakin sa kinabukasan. Magiging inspirasyon ka pa ng ibang tao sa iyong bayan at susundan ang iyong hirap sa buhay patungo sa tagumpay na siyang inyong tinatanaw. Ang buhay na may katotohanan ay buhay na marangal. Hayaan mong ikaw ay itaas ng Maykapal sa sikap at tiyaga mo sa pagkayod sa buhay, kaysa magmataas sa buhay na hiram lamang dahil wala kang kasiguraduhan dyan at hindi mo iyan kailanman mahahawakan sapagkat sa una pa lamang ikaw ay di na pinaniniwalaan.
Pahiwatig ng kabanata. Mas masarap mabuhay ng totoo ka sa iyong sarili, sa iyong kapwa at sa iyong lipunang ginagalawan. Walang bahid na kasinungalingan at sekretuhan. Mabuhay ka ng naaayon sa iyong pagkatao at hindi dahil sa dikta ng lipunan, ng mga ibang tao at ng mundo. Hindi ka nila mapoprotektahan at hindi nila kayang ikaw ay suportahan kung ikaw ay nanlilinlang lamang. Wala kang kakontentuhan at balisa ang iyong kaisipan. Matuto ka sa iyong sarili. Pahalagahan mo kung ano ang iyong natatanging talento. Bigyan mo ng puwang ang totoo mong kakayahan sa mga bagay na malaya kang makagalaw. Huwag mong hayaan na lupigin ka ng isang bagay na hindi mo naman kagustuhan at hindi mo kayang ipaglaban sa iba. Mas mainam na alam mo at kilala mo ang mga bagay na pinapasok mo upang sa huli ay hindi ka magsisisi. O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata forty-three na pinamagatang Mga Balak. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan, hanggang sa muli!